But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead.
YouTube channel Grace Fritzy.
Okay, let's go.
Hey guys, pasakay na kami ng jeep. Going to Calamba. Tara guys, tawid tayo. Guys, nandito na kami sa may S M Calamba. Sumakay kami ng tricycle papunta sa bahay ni Rizal. Guys, ito lang kasi yung tricycle, yung masasakyan papunta doon. Baba mo ng S M Calamba guys, tricycle. Mga ilang minuto lang naman guys ang biyahe niya. Kasi hindi naman sobrang layo noon dito. Lapit-lapit lang talaga. Bayan na talaga mismo. So guys, kumain kami. Guys, pasyalan natin yung sinatawag nilang banga ng Calamba. Ang kapital ng bayan na to. Yan guys, nasa likod. Tara guys, picture-picture tayo. Guys, ito ang banga ng Calamba. Mga taga-Calambawenyo. Hello po, good morning po sa inyo. Ganda dito guys. Sarap tambayan. Naalala ko guys, second time ko nang nakarating dito. Kasama ko yung mga friends ko sa Toshiba. Yan guys. Ito ang banga ng Calamba. Ikutin natin guys, ang ganda dito. Sarap tambayan dito. Second time guys nang nakarating ako dito. Ayan. Pasukin natin. Dati kasi guys dito sa area na to, dito sa lugar na to, pwedeng pumasok. Yan, nung ako, first time namin pumunta dito, kasama ko yung mga katrabaho ko guys, dito sa loob. O yan. May daanan dito eh. Parang palabas lang. O yan. Pwedeng akyatin dito guys dati. Ito yung parang pinakapahingahan nila. Plaza.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray.
So yan guys, nakapasyal na tayo dito sa Banga ng Calamba, Laguna. Next destination guys. Tara, simba tayo guys. Every time na may napapasyalan kaming magandang lugar guys. At gustong gusto ko talaga guys, isa sa pinaka um, pinaka nakakawala ng stress ko is yung pagsisimba guys. Isa sa mga hinahanap ko dito is yung sa bawat bayan na napupuntahan namin, gusto ko talaga makapagsimba sa kanilang pinaka mga matatagal na simbahan na kilala dito guys sa Calamba. So yan guys. So yan guys. Halos katapat lang siya ng yan, ng Banga ng Calamba, Laguna. Yan, nasa likod ko lang siya guys. And the left side guys, ay sa left side guys, matatagpuan natin yung bahay ni Rizal. So yan, napakalapit lang yan dito guys. Kaya kung mamamasyal kayo dito sa bayan ng Calamba, worth it guys. Nakapasyal ka na, nakapagpasalamat ka pa kay God sa bawat blessings na meron tayo. Diba guys? Tara, simba tayo. So ayan guys, ito ang simbahan ng Calamba, Laguna. Isa sa pinaka matandang simbahan dito sa bayan. Ayan. Ang laki guys. Ang ganda guys. Ang laki ng simbahan dito ha. Sa Calamba, Laguna. Ayan. Ang ganda. Napakalaki guys. Napakaaliwalas. Napaka-peaceful. Ayan. Saint John the Baptist Parish, City of Calamba. Saint John. Ayan guys. So guys, dito sa Saint John Parish ng Calamba, Laguna, dito mismo bininyagan si Doctor Jose Rizal noong July twenty-two, eighteen sixty-one ni Padre Rufino Colantes. At naging ama-amahan niya dito ay si Padre Pedro Casañas guys. Siya yung tumayong ama-amahan ni Jose Rizal nung bininyagan siya noon. So guys, ibig sabihin napakatagal na talaga ng simbahan na ito. Isa to sa makasaysayang simbahan dito sa Calamba, Laguna.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Salamat na tayo kay God sa mga blessings na natatanggap natin sa araw-araw. So guys, dahil birthday ngayon ng aking panganay, treat ko sa kanya ay ipapasyal ko siya sa bahay ni Rizal. Since na nandito na rin naman kami, first time niya makarating doon guys, kaya papasyal ko man lang ang aking panganay. Ito yung pinaka-birthday gift ko sa kanya. At least di ba guys, mas magiging remem- rememberable, ano ba? Mas magiging rememorable guys yung kanyang birthday. Kasi guys, gusto ko ma-experience man lang niya. Kasi ako guys, sa totoo lang, sa tagal ko na dito sa Laguna, um, first time kong nakarating sa bahay ni Rizal is yung nakasama ko yung mga kaibigan ko sa work. So guys, ngayon gusto ko naman ma-experience kasama man lang yung isa sa mahal, pinakamahal ko sa buhay, gaya ng aking anak. Ito ang regalo ko sa kanyang birthday. Tara guys, pasyalan natin ang bahay ni Jose Rizal dito sa Calamba, Laguna. Ang bahay na bato. Tara guys!
Hey guys! Nandito na kami sa bahay ni Jose Rizal. Ang isa sa pinakatanyag na bahay na bato ni Rizal na matatagpuan natin dito sa Calamba, guys. Tara guys, pasyal tayo! Guys, nandito na tayo sa bahay ni Rizal, ni Doctor Jose Rizal. Nandito tayo sa loob, dito sa pinaka silong ng kanyang bahay, guys. Ayan. Tara guys, ikutin natin ang makasaysayang bahay ni Rizal dito sa Calamba, Laguna. Ang bahay na bato. Tara guys! So, eto guys, yung pinaka-lab, pinakababa ng bahay ni Rizal. Ayan guys. Ito guys, yung unang pera na ginamit, na ginagamit natin mga Pilipino. So, ayan guys. Laki naman nito guys. So, ito guys, ang kamison at luntiang kimona na pagmamay-ari ng mga taga Rizal. So, ibig sabihin guys, ito yung mga sinaunang kasuotan ng mga taga-Calamba noong kapanahunan ni Doctor Jose Rizal. Ito ang tinatawag na kamison at kimona. Ayan guys. So guys, ito ang tinatawag nilang libreta, sedula, at mga resibong galing kay Jose Alzona, kapitbahay ng mga taga Rizal. So guys, ito yung kanyang sinaunang sulat. Buhay na buhay pa rin guys ha. Ayan. Ayan. Nandito tayo sa pinakasilong ng bahay ni Rizal. Makikita nyo guys na maraming tao ngayon dahil marami ding turistang pumasyal ngayong araw na to. So guys, nandito sa area na to, sa self shelf na to guys, ang mga librong binasa ni Jose Rizal. Ha, makikita natin guys. Isa sa mga aklat ng ating tanyag at kilalang bayani na si Jose Rizal. Ito yung mga kanyang binabasa guys.
Sino ang tunay na pag-ibig ni Rizal? Ako po. So guys, akyat tayo. Paakyat na tayo sa pangalawang palapag ng bahay ni Jose Rizal. So guys, kitang-kita naman na antik na antik na talaga yung bahay ni Jose Rizal, guys. Ha. Ayan. Eto, pag akyat natin sa pangalawang palapag ng bahay ni Jose Rizal, makikita natin ang silid panauhan. Dito, nag-aantay ang mga panauhin ni na Jose Rizal na pumupunta sa kanilang tahanan noong araw. Ganda guys. Napakaganda dito guys. At dito naman guys, punta tayo dito sa susunod na kwarto ng tahanan ni Rizal. Rizal ang kanilang mga bisita guys. Ayan. May mga lamiseta guys, upuan. Kita natin yung mga rebulto ni Rizal dito guys. Kitang-kita nyo guys ang mga gamit ni Rizal, talagang talaga namang antik na antik na, pero alagang-alaga pa rin guys. Para talaga akong bumalik sa nakaraan guys kapag nandito kayo mismo. Ayan. Ito yung pinto na pinasukan natin guys. At sa kanang, sa kanang silid guys, makikita natin ang tinatawag ng kwarto ng mga kababaihan. Ito ang kwarto ng siyam na kapatid ni Jose Rizal. So dito sila guys, dito natutulog ang mga kapatid na babae ni Doctor Jose Rizal. Ayan. Ang ganda guys. Yan, mayroon silang, kumbaga sa atin, cabinet guys. Talagang yung gamit nila. Alagang-alaga pa rin. Antik na antik guys. May makikita tayong sewing machine guys. Sinaunang tahian ng damit. So yan guys. Yan ang gamit nila nung araw guys sa pananahi ng kanilang kasuotan. Yan. Kitang-kita natin guys ang kanilang mga gamit. Ayun guys, so may sungka. Yan, isa sa mga libangan ng mga kapatid ni Jose Rizal yan. Yung sinaunang laro. Yung tinatawag na sungka. Kita natin yung mga aparador. Yung kanilang kama guys. Yung kanilang sinaunang ilaw guys. Napakaganda guys. Oh. Talagang antik na antik na ang gamit dito. Pero buhay na buhay pa rin.
Guys. Ayan. Guys, galing tayo sa kanan. Dito naman tayo sa kaliwang silid, guys. Sala natin. Tignan natin kung ano ang meron dito sa silid na to. So, yan. So, guys, ito naman ang silid nila Magkuyang Paciano at si Jose. Si Jose, guys, ang karaniwang tawag ng pamilya kay Doctor Jose Rizal ay Jose. So, dito sila magkapatid na lalaki. Nakabukod talaga sila. Nakabukod ang kwarto o silid ng kapatid na lalaki sa kwarto ng mga babae. So, yan. Ganda, guys. Ang cute nito, guys, oh. Rizal bed. So, ito yung pinaka-mini. Mini creation ng ano niya. Higaan. Tayo dito, guys, sa kabilang silid. At dito, guys, natin makikita ang silid ng mga magulang nila Doctor Jose Rizal. Tara, guys, isa lang natin. So, yan, guys. Wow! Dito, mamamahinga ang mga magulang nila Jose Rizal. So guys, buhay na buhay pa talaga yung mga gamit nila. Salamat po sa mga tagapag-alaga ng bahay ni Jose Rizal dahil hanggang ngayon ay buhay na buhay pa rin po ang isa sa pinakakilalang kasaysayan na, nayam, na naiambag nito sa atin sa Pilipinas, guys. Ito ang maipagmamalaki ng Pilipino sa atin, guys. Ang isa sa pinakamakasaysayang lugar dito sa Calamba na matatagpuan ang bahay ni Rizal. So guys, nandito naman tayo sa silid kung saan ito ang tinatawag na komedor at kusina ng buong pamilya ni Jose Rizal. Isa sa pinakapaboritong almusal ng pamilya, guys, ay ang inahanda nila ng kanilang ina na si Teodora ay ang suman. Diba guys, yung kanilang mga kubertos. Yan, mga tasa na ginagamit sa pagkakape. Mga platito, pinggan, guys. Ito. Ang mga sinaunang kagamitan ng pamilyang nila Jose Rizal. Dito naman, guys, dito sa bandang gilid ng kanilang komedor at kusina, nandito yung kanil-, makikita natin paglabas natin, guys, yung kanilang, yan, kitang-kita dito yung labas. Labas ng bahay nila, guys.
Ayan. At ito guys, may makikita tayo dito mga sinaunang malalaking banga. Ginamit pa ito ng pamilyang ni Jose Rizal. Ayan guys. Ang unang kagamitan sa pagluluto ng pamilya ni Jose Rizal. Yan ang mga palayok. Sinaunang kagamitan natin mga Pilipino yan guys. Guys, ito ang tinatawag na sapatilya na gawa ni Leonor Rivera noong eighteen eighty-two. Ito guys. Napaka ganda naman ng likhang to guys. Napakaganda ng kanyang sining guys. Ayan. Ito ang baba ng tahanan ni Jose Rizal. Ayan guys, dito naman tayo sa baba, sa unang palapag ng bahay ni Rizal. Silipin natin guys, yung mga makasaysayang naiambag sa atin ng ating bayani si Jose Rizal. Ito, nandito ang mga kamag-anak ni Jose Rizal. Guys, si Francisco Rizal Mercado, Teodora Alonso, Saturna Paciano, Narcisa, Olimpia, si Lucia, Maria, si Concepcion, Josefa, Trinidad, at Soledad. Yan guys, ang pamilya ni Doctor Jose Rizal. Siyam silang magka-, magkakapatid. May siyam siyang kapatid na babae guys, at dalawa lang silang kapatid na lalaki. So yan. Ito ang bumubuo sa pamilya at lahi ni Jose Rizal dito sa Calamba, Laguna.
So guys, eto, napasyalan na po natin ang bahay ni Jose Rizal dito sa Calamba, Laguna. Isa sa pinakatanyag at makasaysayang bahay dito sa Laguna dahil dito mismo ipinanganak si Jose Rizal at nakilala ang kanyang buong pamilya. Ayan guys, tara dito muna tayo sa bahay kubo. Pahinga muna tayo guys. Napagod ang lola nyo, pero at least enjoy guys. Enjoy ako. Ate Desiree, nag-enjoy ka ba? <laughs> Guys, gutom na siya. Oras na para kumain. Pero alam ko guys, nag-enjoy yan. Feel ko yan, syempre. Nag-enjoy ang aking anak. Dala lang yan ng gutom. Kaya, suplado mode muna siya. Suplada mode. Ayan guys. Worth it yung araw na to guys. Sana nagustuhan po ninyo ang aking video. At sana na may natutunan po kayo sa aking ibinahagi ngayong araw na to. Hindi lang po ito birthday gift para sa aking anak, kundi para na rin sa inyo. Para ko na rin kayong naipasyal. Guys, try nyo pong pumasyal dito sa Calamba, Laguna. Bisitahin natin ang buhay na buhay at tanyag na bahay ni Doktor Jose Rizal. Napakaganda guys dito sa lugar na to. At buhay na buhay pa rin to dahil alagang-alaga ng mga taga Calamba, Wenyo. Thank you for watching guys, and hope na nagustuhan nyo po ulit ang aking shinare na video dito kay Mamshi Da Gracia. Don't forget to like and share and subscribe to my YouTube channel, Grace Fritzy. Every day, chill chill lang and be loved. Bye guys!
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try to fix it. Love, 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 I wanna be strong.